Hello guys, and for today's video, kasama ko ang aking asawa. Ayan, pupunta tayo guys sa magandang sapa rito sa Saudi Arabia. At syempre, may dala tayong pagkain, meron tayong breadstick, ayan, juice, soft drinks, ayan, kaya let's go. So fast forward guys, nandito na kami sa lugar. Grabe, sobrang ganda rito at talagang nakaka-relax. At kung makikita nyo, grabe, sobrang ganda ng sapa na to. By the way guys, sa mga di nakakaalam, nandito kami sa Albaha, Saudi Arabia. So malapit lang yung lugar na to. Kung di ako nagkakamali, 7 minutes lang yung lugar na to. At mararating na namin. At ayun guys, grabe, sobrang ganda at ang linaw ng tubig. Sobrang lamig ng tubig niyan guys. At dito nga guys, ayan, nasa sobrang ganda ng view. At sa pag-iikot namin, nalimutan ng asawa ko yung dala-dala namin pagkain. So kaya binalikan niya guys. At dito sa part na to guys, naglakad-lakad ulit kami kasi hinanap namin yung falls. Hindi namin alam kung nasaan banda. At syempre, ayun, sa paglalakad namin, nakakita kami ng mas maganda pang view dito. Ayan, maliit lang na sapa. Ang sarap mag-relax dito guys. Ayan yung tipong magtatayo lang kayo ng camping dito. Ayan, lalo na kung marami kayong kasama. Sobrang mai-enjoy nyo yung lugar na to guys. At ayan, naglakad-lakad ulit ako. At sa paglalakad ko guys, napagod na ako kaya bumalik na kami guys. Ayan, bumalik na kami doon sa magandang sapa at kakain naman kami guys. At syempre, ayan, feel na feel ko pa rin ang lugar na to at hinubad ko na nga yung jacket ko kasi medyo mainit na. At ayun guys, grabe, sobrang ganda talaga, nakaka-relax yung lugar na to guys. Sa mga nandito sa Albaha, Saudi Arabia, sa mga makakapanood, kung hindi nyo pa napuntahan yung lugar na to at kung gusto nyo puntahan, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section at sasamahan ko kayo, pupuntahan natin yun guys. Kasi grabe, mas masarap pumunta rito pag mas marami. Ayan. Ayan na. Bago yan. Suot mo pa.
Hindi masasakit yan. Bakit kaya yung falls na yun?
Sundan mo lang yan.
May tao din siguro nakatira dito.
Yung mga walang bahay.
Hmm.
Mga siya lang talaga. Pero ang galing nito, no?
Hmm?
Ano kaya? Natural? Ginawa. No?
Hmm. Parang pinagpatong-patong lang na bato.
Ang dami bato niyan. Ay, liliit.
Kaya nga.
Ang falls niya nandito banda. Ganda. Dahil pa ng pagkain din. Dahil pa ng pagkain din. Meron pa. May ano? Ano ba yun? Nest ng ibon.
Mm. Parang.
Sarap ang payapa.
Ang tahimik na. Ibig sabihin, hindi ko dumadaan ang truck.
Safe dito, pwede ka mag-camping dito eh. Huh?
Hmm?
Camping ka lang dyan. Yung malis na. Yung maganda mag-camping. Oo, mga truck. Yung mga napasok dito yung mga malalaking truck.
Pinastol nila.
At dito nga sa part na to guys, ayan, pabalik na kami. Sasakay na kami sa sasakyan guys. Ayan, kung makikita nyo, nasa baba talaga siya ng bundok. At ayun guys, pinoproblema rin namin yung pagpaakyat kasi sobrang tarik din kasi ng daan. So sisiw lang yan kay Kuya Jhay. So makikita nyo guys, ayun, grabe yung tarik ng daan na yan, lalo na kapag sa personal, ayan, medyo nakakatakot din. Pero okay lang din naman kasi may barricade man, tsaka kailangan slowly but surely tayo guys. Ayan, kung makikita nyo man, makapigil hiningang view ang makikita nyo. Ayan, may nakita pa nga kami dyan na tupa. Nagulat pa nga si Mrs. G nung tinuro ko, bakit daw may tupa dun sa tuktok ng bundok, baka daw mahulog. So yun lang guys, ay maraming salamat sa mga nakarating sa video na to. At syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kuya Jhay Official po. And ayun, mag-iwan na rin kayo ng komento dyan guys kung gusto niyo pa ng mga ganitong mga video. Thank you so much guys, and stay tuned lang hanggang dulo. Maraming salamat sa panonood.